Magandang araw, Pilipinas! Shoutout nga pala sa aking mga followers. Hindi ko na kayo iisa-isahin dahil alam nyo naman kung sino kayo. Ayan. Dahil nga sa maraming bunga ang aming langka ngayon ay magugulay tayo ng langka. Dito lang yan sa aming likuran ng bahay at ito naman yung aming harapan. At dahil season ng langka ngayon, syempre hindi natin palalampasin ang gulay na langka. At ito na nga, binabalatan na yung langka para sa aming ulam ngayong tanghali. At syempre, ito rin yung ating ihahalo dito. Ito yung napaka-fresh na crab. Ito. Dahil nga sa piyesta ngayon dito sa amin, syempre nandito rin yung aking mga tiyuhin, tiyahin sa side ng aking father. Ayan, so ito nga pala yung aming handa ngayon. At ito na yung langka na aking niluto na hinaluan ko nga pala ng crab. Tapos ngayon, ito naman yung ating mga bisita dito, mga tiyahin ko. Ayan, tapos dito naman sa kabila, nagkakantahan sila. Ito naman yung aking father, tatay ko, tsaka yung pinsan ko, and then mga tiyuhin ko, kapatid ko. Ayan. After ng aming kainan, ay nag-ready naman ako dito ng aming mga dadalhin dahil nga ay pupunta kami sa Subic at ito nga talaga ay nakaplano na. So fast forward na tayo, andito na nga pala kami sa Wishing Cave ng Calintaan. Ito ay dinarayo ng mga turista dito dahil nga sa napakaganda ng tanawin.
Andito na tayo. Bilisan natin.
Nakakatakot.
Oh.
Ay!
<laughs>
O diba, enjoy ang lahat. Ayan nga, pakatapos namin magtampisaw doon sa loob ng cave at talaga nahirapan kaming lumabas dahil nga yung alon napakalakas, tapos yung butas, umaabot yung alon doon sa may butas. So hindi kami makalabas. Kaya naman hinintay namin na bumaba yung tubig, tapos yung alon humina. At kailangan mo talagang mabilis kang lumangoy palabas dahil kung ikaw ay maabutan ng alon, ah, pwede kang maaksidente doon, tumama yung ulo mo doon sa bato. Ayun. So ayan nga guys, ay papunta na kami ngayon sa Subic Beach. Ayan. At mula dito sa aming kinaroroonan ay matatanaw mo na yung ganda ng Subic Beach Small. Dito nga pala kami sa Subic Beach Small dahil nga sa hindi naman kami dumaan ng tourism office. Dahil nga syempre sabi ko magtipid tayo dahil mahaba pa yung lalakbayin natin. So dahil nga sa nagtipid kami, kaya ito naman nagpahanap ako sa aking kapatid at meron naman siyang kaibigan na may motorboat. Dito lang yan sa may Barangay Culasi. Ayan, so doon kami nag-start, doon kami sumakay. At ito nga yung difference ng hindi ka dumaan ng tourism office. Ah, hindi ka pwedeng pumunta doon sa Juag Lagoon. Pero para sa amin, okay lang din naman. At least na-experience namin tong pink sand ah, dito sa may Calintaan, Matnog, Sorsogon. Dahil ito nga, sabi ko nga, matagal ko nang gustong puntahan din ito. At dahil nga sa taga dito lang din naman ako.
Uy, may buwi.
Pero syempre, pag mag-isa ka lang, at ngayon nga dahil may mga kasama akong pumunta rito, syempre gusto ko talagang ma-experience na pumunta rito ngayon.
Tsura pa nga lang, malalim na.
At dahil nga sa summer, hindi maalon at saka napakainit ng panahon, kaya gusto ko talagang pumunta rito.
Na lang po ang bayad namin after.
Ah.
Ah, sige. Dito ba may babayaran din kami? Mayroon din sila. Ang tent na mo.
Malalim pare.
Lalim nga, biglang lalim kagad dito.
Biglang lalim, pahukay.
At ito na nga, pakatapos kong magligpit ng aming mga gamit, ay may nakita ako ritong buko na napakababa lang. Kaya naman hindi ko pinalampas na mag-video-video dito, mag-picture. Ito naman tayo sa harapan ng beach. Makikita nyo rito na napakaganda talaga yung tubig niya, color green, tapos yung kanyang sand ay pink sand talaga.
At mula nga dito sa aking kinatatayuan ay mapapansin nyo yung tubig na napakalinaw. Tapos dito ay mapapansin nyo mababaw, tapos sa unahan lang ng konti ay malalim na. So delikado pala to sa mga may bata na kasama dahil kapag hindi ka marunong lumangoy ay tatangayin ka talaga ng alon pagitna.
Malalim na kaagad. Ay.
At ito na nga guys, honest review lang tayo sa napansin din ng aking kasama dito na sabi niya pahukay yung tubig. So two steps mo lang, malalim na. So hindi talaga siya recommended sa may mga kasamang bata. At sa mga hindi pa nakakapunta rito ay talagang pink sand siya, pinong buhangin, so maganda siya. Ayan lang guys. So about naman dito sa aming nakuhang kubo, ah, nagkakahalaga siya ng one thousand two hundred pesos. Tapos may dala kaming dalawang tent, ah, free na yun, wala nang bayad. Kasama na yun sa kubo na one thousand two hundred pesos. Ang kagandahan naman dito kasi is meron kang mababanlawan, may C R, tapos pwede kang mag-charge, may kuryente sila. So okay lang din naman. At syempre, kapag pumunta kayo rito sa island, ay huwag niyong kakalimutan na magdala kayo ng baon. Dahil nga dito sa Subic Beach Small, ah, may tindahan naman, kaya lang doon pala yun sa kabilang resort. Ah, pwede naman daw doon bumili, kaya lang nung bumili kami doon ay sarado. So, mas maganda talaga na magdala kayo ng baon. Ito na nga, kinabukasan, eleven A M, sinundo na kami ng bangka. Ito naman ay sabi niya kung anong oras, wala naman, unlimited naman siya. Sabi naman niya, pwede naman hapon, kinabukasan ng hapon, wala naman problema sa pagsundo niya. Kaya lang syempre wala na kaming baon and nasabi namin na eleven A M. Kaya eleven A M talaga nandito na siya. At ayun lang guys.
Awag, tagal na.
So ipapakita ko sa inyo yung view pauwi hanggang sa makarating kami sa may Culasi. Ayan. So thank you for watching guys.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
We shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As We shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Ayan. So dito na nga tayo, nakarating tayo ng safe. Uh, walang aberya na nangyari. Uh, ito nga pala yung tinatawag nilang suba dito sa may Barangay Culasi. At dito pala nangingisda yung aking kapatid. Dito rin galing yung alimango at saka yung tusa na niluto ko. Uh, hinalo ko sa langka.
Nandito na ba?
Yung iba doon ay binili ko yun sa palengke, yung maliliit.
Pamangki.
So, ayan lang guys. Thank you for watching.
Nakikikain kami dito.
So, next natin ay yung pauwi na tayo.
Ayan. So after natin sa Subic, ito na yon, binabaybay na natin yung kalsada papuntang Matnog Sorsogon sa sentro. At ito nga pala yung view point dito sa may Red Mountain. At sa kabila naman yan, ayan yung tinatawag na Mantaid. Ayan.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The lights so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, Stop as we shout from the top. We're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.